Okay, mga ka-amazing. Another important video. Why important, Mr. Lamberto?
Because the proceeds will go to the home of the elderly dito sa San Juan.
Yes, this is our major project. You know, every year meron kaming specific na gusto namin gawin as a club. So, why important? Tama ka. Charity work natin is gonna be the most important thing to do here in this world. Alright? So, meron tayong tatawagan ngayon. Ay susubukan nating bentahan ng Green Archer jersey ni Mr. JJ Helterbrand na mayroong certificate of authenticity. This is numbered 12 of 30 na color green. So, may apat na tayong bumili. Si Bostoyo, si Dane Grospe, si Raymond Ronquillo, Mayor Raymond Ronquillo, aka Raul ng Batang Quiapo, and si Arch Michael. Alright, si Arch Slide. So, apat na. So, ang remaining na lang nito, 26 minus 4.
22.
Hindi mo alam. Mahina sa ba talaga ito? <laughs> Mahina talaga siya sa math. Okay lang. Compute mo na.
Compute ko pa eh.
<laughs> Okay, so tawagan natin ang isa sa pinaka-idol ko sa pagmumotor. Ito, pinapalo ko yung Facebook niya, pinapanood ko siya dahil marami akong natutunan sa kanya. At kaya ko rin siya tatawagan dahil, Jay, mahilig din siya mag-charity work. And pag nalaman niya tong project natin, itong fundraising natin, I'm sure wala rin tong, hindi ako mapapahiya dito. 4 out of 4 na tayo. Sa apat na calls natin, napahiya ba tayo?
Not yet.
So, 4 out of 4, perfect pa tayo. Hindi natin pipilitin, okay? Dapat may kusa sila. Alright, tawagan natin. So, makikita nyo na lang mga ka-amazing sa video kung sino yung tatawagan namin. Okay? So, let's go! Yeah. Idol Alfred Watermax.
Oy, kamusta boss? Kamusta? Kamusta mga idol sa larangan ng basketball?
Bro.
Hello, hello, hello.
Thank you, bro. Tagal na namin ikaw gustong tawagan. Ano tayo?
Oo nga eh, ano ba yun?
Naka-record tayo, okay lang sa'yo? Naka-record. Recorded yung video natin.
<laughs> Bakit? Teka, teka. Nata internet ko eh. Dali.
Record. Okay.
Ayan.
Okay lang naman.
So, ayun.
Mabubuting tao naman kayo, kaya wala namang masamang nangyayari pag kahit i-record mo eh.
Gusto mo pag-usapan natin si Yana? <laughs> Wag na.
Ha?
Wag na.
Bakit?
Hindi, wag na natin pag-usapan si Yana as.
Wag, bro.
Yung ano na yung bahala doon, yung korte kasi nandun na yata yung kaso.
Alam mo, ano, pas tayo sa negativity, bro. I don't wanna talk about the bad things pagdating sa mga community natin, lalo na sa riders community.
Yeah. That's exactly. So, bro, kaya kami napatawag kasi ano ako eh, actually, fan mo ako sa page mo sa Facebook mo.
Yeah. Ay, thank you ah.
Yeah, so si JJ din.
Karangalan po.
Siyempre sa pagmumotor, marami kami natututunan sa'yo on how to handle things.
Hello, Idol JJ.
So, kami ni JJ, meron kaming nire-raise na fund for charity work namin. So, explain ni JJ sa'yo.
Bro, kumusta?
Mabuti, mabuti po, Idol.
Yung project namin ni Rico, all the proceeds will go to the elderly, home of the elderly dito para sa dito sa San Juan. So, meron kami na gawang jersey na very limited lang, 13 pieces na white tsaka 13 pieces na green.
Ah, okay.
So far, apat na gano'n nag-join dito sa charity namin. So,
Okay.
we just want to offer to you itong one of a kind na La Salle jersey na Helterbrand.
Uy.
Patch to bro, patch.
Oh.
And
So, 1 to 13 yan.
Yes.
then, yun yung number niya.
1 to 13 yan. Sayang, walang 16, ano? <laughs> Mami, oh, baka gusto mo ng jersey, oh. Si Ella, mahilig mag-collect eh.
12 of...
Pagdating sa ganyan, si Ella collect.
Ano to? Rare to kasi.
So, 12 out of 13.
Kasi ang story ni JJ bro, from, ano, pangarap niya, before siya maging Ginebra player, pangarap niya maging La Salle Green Archer nung college.
Ah, okay.
So, kami ang nag-decide. Meron kaming green, choice mo kung green or white. So, may certificate of authenticity to.
Okay.
So, pag pina-frame mo to, pwede mong ilagay to.
You know? Ay, pwede pa frame.
Yes. So, ito yung white.
Lagay ko sa garage ko yan. Baka frame ko.
So ito yung white. So, may Ginebra siya sa ano, naka-patch.
Uy. Ayos ah.
So, okay.
Ganda.
So, itong jersey na to, bro, we are selling this.
No, we're not selling it.
Ah, okay.
We are putting it up for bid.
Oo.
So wala kasing price to eh.
Ay, side.
It's up to you kung ano yung Yes.
Wala siyang price.
Ikaw magde-decide ng value ng jersey, ganon.
May ano bro, may bumili na, nauna na sa'yo yung bumili, si Boss Toyo.
Okay.
Si Dane Grospe, yung sa sapatos. Si Mayor Raymond Ronquillo, yung sa Batang Quiapo.
Ah, okay. Ah, okay.
Saka si Arch Slide, yung sinusuot namin na tsinelas.
Yeah.
So, sila, nag-bid sila, pinipresyohan nila to, accordingly sa heart nila, kung ano yung kaya nilang ibigay. Kasi, ang gusto naman namin bro sa'yo, kunyari, syempre, pinresyohan mo, sama ka sa amin pag iabot na natin yung funds.
Yes.
Oy,
Yeah.
'Di ba? Mag-ride tayo papunta dun sa elderly.
ganda yan ah.
Kasi yung mga matatanda bro, kailangan nila ng funds kasi oh, wala na yung mga anak nila.
Abandoned sila eh. Hindi, wala na yung mga kamag-anak nila, their family. So, very, ano yun, malaking tulong talaga.
Sige. So the jersey is priceless.
Yes.
Yan na. So bro, as our Alfred Watermax na iniidolo sa Facebook ng mga karamihang riders, magkano mo pepresyohan yung jersey ni JJ?
Ang jersey. <laughs> Ah, okay.
And then, pumili ka na bro kung white or green ang pipiliin mo.
Tsaka yung number. One of ano.
Mami, eh, pagka kasi si Ella, green yan eh.
Okay, green. Alright. So may signature na rin to bro ni JJ.
Green.
Ayan oh. So kung...
Pwede ba tayo dalawa, Mami, white and green?
Uy, dalawa bibilin? Ba, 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 ba.
Nag-isa kami, oh, gumagawa kami lumpia eh. Nagpa-family bonding kasi
<laughs>
So dalawa ang gusto mo?
kami, bro. Guys.
Wow.
Hello! Okay kayo, kayo.
Hello!
Hey, hi family.
Hi guys. Yeah. Gumagawa kami lumpia. Family bonding namin kadating ko lang ng bahay.
Na-istorbo natin sila, kumakain pala sila.
Hindi, hindi. Ano ba? Hindi kayo istorbo. Kayo naman.
Nagki-create ng ano sila, ng lumpia.
Ah.
Lumpia. Oo, oh, bonding namin.
Okay.
Tapos saputan, ma'am.
Babero mo, may sumisigaw sa labas. Lumpia.
Bili na kayo ng lumpia! <laughs>
Gusto niyo lumpia, papadalan ko kayo dyan.
Oh yes.
<laughs>
Yeah!
Bro, pag may time ka, visit mo rin kami dito sa HQ.
Yeah.
Nakarami na, oh.
Uy, mukhang masarap yan ah.
Oo, ito, oh. Iprituhin pa nila yan. Oh. Si Ella mismo gumagawa yun. Oh.
Nice. Sige.
So, Mami, ito nga magpresyo. Panghirap presyohan ng bagay na walang presyo kasi hindi ako collector eh.
Ano to bro? Dahil siya, si Boss Toyo nakaabang dito.
Priceless to eh. Ha?
<laughs>
Nakaabang si Boss Toyo dito kasi alam na ni Boss Toyo to sa future, siguro mga 10 years, 20 years from now.
Kung ako, pwede, magkano ba? Kasi kung hindi na yung jersey yung tinitignan ko, bro eh. Ang tinitignan ko yung mapupuntahan ng fund.
Oh yes.
Tama.
Hindi na yung jersey eh. Kasi, pero yan, oh,
Bonus na lang to, bonus.
Bonus na lang ba?
bonus ko na lang yan kung baka gusto ko magkaroon yan dahil syempre limited yan eh. Tsaka Idol JJ yan eh.
Thank you, bro.
Paano ba? Siguro sa damit, kung pepresyohan ko yung damit, no? 5K yung damit. Yung damit.
Eto.
Pero yung mapupuntahan kasi,
Make it 20.
20,000. Ayan, sabi ni Ella. 20,000.
Yay!
Ang isa?
Oo.
Pwede na ba?
Ang isa daw, pwede, dalawa kukunin ko, mami, white and ano, tig-isa tayo.
Pag 20, di 40.
Ah, sige, sa akin yung white, kay Ella yung green.
Yay!
20,000 each.
Amazing, brother.
Magbibigay mga anak mo ng,
Thank you so much.
Yeah.
magbibigay mga anak mo ng 10 to make it 50.
Tapos yung mga anak ko, itong mga Maximo Kids, magbibigay sila ng 10,000 para 50,000 na sa dalawa.
Wow.
Wow! Thank you.
Okay na, kids?
Amazing.
Yeah.
Sabi ko sa'yo eh. Alam, ano, sabi ko sa'yo, di ba?
Wow. Yeah, bro, if ever na ano, please join us pagbigay dun sa yung mga funds.
Ay, oh, kung, sige,
Saka si Ma'am Ella.
Yes. Actually, your whole family can join us.
sige, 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 sige.
Yeah.
Gusto namin yan. Kung may, kailan ba yan? <laughs>
Ah, hindi, wala pa naman kasi kailangan pa namin ubusin yung mga jerseys.
Basta po, ano, basta libre din yung schedule namin.
Yeah, all right.
We will try our best to come. Oh, kung di man, pero we will send the payment na lang para sa dalawang jersey. Ayan. Kasi monthly naman, actually, ginagawa naman namin yan. <laughs>
Kaya nga alam ko yung heart niya. Kaya lakas ng loob kong tawagan siya. Alam ko hindi ako mapapahiya.
Ah, gano'n ba?
Yes, bro.
<laughs>
Nanonood nga talaga ako sa'yo. Yung family ko, fan din sa mga ginagawa niyo ni Madam Ella.
Oh, thank you. Thank you, thank you po. Itong mga kids, ganun din. Sinuturuan din namin sila para sa next generation, ipapamana natin yung example na yun.
Yun na. Perfect.
Bro,
Maganda nga, itong mga kids na to, maisama ko din to para at least makita nila yung mga lolo at lola nila dun eh.
Yep.
nice.
'Di ba? Para at least sila mismo natuturuan din natin para in case na yung generation naman nila, 'di ba?
Nice. 5 for 5.
Tuloy-tuloy. Oo.
Bro, so thank you, man. We appreciate you guys.
Yeah, oh. Thank you.
Hopefully in the future you can join us and malaking ano to, malaking tulong to para sa mga elderly dito sa San Juan. So we thank you so much.
Ah, opo.
Watermax family, you guys are amazing.
Sige. Thank you. Thank you. Thank you so much, Sir JJ, Sir Rico.
Brother, saludo sa'yo. Saludo sa good heart nyo ni Madam Ella. And the whole family.
Ah,
You are amazing.
ginagamit lang kaming instrumento ng Diyos.
Amen, amen.
Yes, sir.
Hindi yan galing sa amin, hindi yan galing sa amin. Galing yan sa taas.
Amen.
Oo.
Right soon, right soon.
Ayan.
Bro, set tayo ng ride very, very soon, ha?
Opo, please. Sige, ride ba tong ano, yung iniisip niyong ano, yung pagpunta sa mga elderly?
Yeah, pwedeng nakamotor yung iba kasi sila Boss Toyo, most likely baka nakakotse yun. Sila Dane.
Ah,
Kasi kung may time, lahat ng nagbumili, lahat ng nag ano ng jersey, You're all welcome.
mm.
Papunta dun sa mga elderly.
Wow.
Yes.
Dapat may picture taking tayo dyan.
Yes, sir.
Yes.
Pag <laughs> sama-sama, no?
Saka we will make sure na malalaman ng mga tao dun kung saan galing yung funds.
<laughs> So napunta yung...
So, 26 persons lang naman yan.
Yes.
So, ngayon, eh, dalawa yung kinuha nyo.
Okay.
So, this is for the Madam Ella and then Alfred Watermax.
Oo.
Tanong mo kung may specific number sila.
Anong number yan? Pwede mamili yung number?
Yeah, may number tayo.
<laughs> Number?
Erla!
Ito, 12 of 13, tsaka 10 of 13.
10 of 13. So, may specific number ba na gusto nyo?
Pwede ba number 6 kay Ella?
Uy, number 6.
Birthday kasi niya yun eh.
Okay, fine.
Available yun.
Yes, bro. Sige.
Available pa ba yung 6?
Available pa yung
Yes,
Okay.
6.
available pa.
So, 6 pareho.
Yun, sakto. Galing, galing.
6 sa green, tsaka 6 sa white.
Ayan.
Yes.
Yes, so dalawang 6 na lang, mami, no? Dalawang birthday na lang niya.
Okay.
Alright, sige.
Gotcha.
Alright, bro.
Thank you.
Thanks again, man.
Thank you.
Brother, ride safe ka palagi.
Thank you. Salamat.
Ride safe kayo ni Madam Ella palagi.
Yes, yes. Opo, opo. Salamat, salamat po.
Alright, bro.
Thank you.
Thank you.
Sige.
God bless and stay amazing, brother.
Have a good day. Have a good day. Spend your, thank you, thank you, thank you po, Sir JJ Rico.
Thanks, brother.
Bro, pasend na lang yung details ng kung saan ipapadeliver yung jersey, ha?
Okay.
Opo, yes, boss.
Bank details.
Alright, brother.
Thank you.
Thank you. God bless and stay amazing.
Ngayon na, isasend yung ano, yung para dyan.
Address?
Send mo na lang.
No, ano na lang.
Yung
Ano na lang namin sa secretary namin yung details.
Ah, okay. Sige, sige, sige.
Alright. Alright, brother.
Alright.
Thank you.
Thank you.
Sige. Thank you. Bye-bye.
Lagay mo na yung pangalan.
Bye, kids. Bye-bye kayo.
Bye!
Bye!
Bye, Tito.
<laughs> Ganda ng bonding nila eh.
Yes, ganda, no?
<laughs>
Natapos na natin kausapin si Alfred Watermax. So far, 5 out of 5. Lahat ng tinawagan natin, willing to help.
Yes.
'Di ba? Yan yung sinasabi ko. This world, there's something good in this world and it's worth fighting for.
Alam mo na gusto ko sa kanya is he's setting a good example for his kids. He said he's every month ginagawa nila yun, nagdo-donate talaga sila sa charity and they're ginagawa nila yan para maturuan yung mga bata para sa yung next generation, ma-apply din nila yung ganun.
Yan ang as a father, no?
Galing.
Grabe si Madam Ella din, no?
Galing.
Ang generous, no? Yeah, I mean, parang ano, parang sequence 25,000 each yung jersey mo. So, naka-accumulate tayo ng 50. So, so far, dahil si Boss Toyo is 20K, compute mo nga sa calculator mo, Mr. Sherwin Cruz, ang aming mathematician. 20,000 si Boss Toyo, memorize ko to kasi.
Si Dave, 30.
Si Dane 30. Si Boss Mayor Raymond Ronquillo 100.
Si Mayor, 100.
Si Arch, 10.
Arch.
10.
10K.
10.
Tapos si Madam Watermax, si Madam Ella Watermax, saka si Brother Alfred Watermax.
Oh, 160 na. Plus 50. Plus 50. 50, 210, 210.
210,000 na tayo, mga ka-amazing.
Wow. Galing, galing, galing.
210,000. May remaining ano pa tayo? Ilang jersey pa? 20. Lima na eh. Lima.
O ba? 21 pa, 26 yan eh.
Oh, 26.
May nakal pala sa mat eh. <laughs>
Eh, dalawa kinuha eh. So technically, 6 tayo.
Eh sabi mo 5 eh. O di minus 5 lang.
Pero nga, 6 nga.
O di 20 na lang.
So may 20 jersey pa kami, mga ka-amazing. Nakaka 210,000 na tayo. So feeling ko, makakakuha natin yung 1 million.
Kaya, kaya.
Hopefully, no? So mga ka-amazing, mag-comment kayo below kung sino sa feeling nyo na tatawagan natin.
Or kung kayo mismo gusto nyo bumili, mag-comment kayo.
Kasi ako nakaset sa akin ng gusto kong tawagan si Senator JV Ejercito, ka-rider natin, nakakasama natin.
Tatawagan namin kayo.
I know, good heart din yan.
Oh,
Oo, kasi San Juan to, kanila to eh.
Alright, di ba? Mayor Francis Zamora, Mayor ng San Juan. James Yap, Councilor ng San Juan. Di ba? Yan yung mga walang ano eh, walang say no pagdating sa pagtulong. So kayo, kung makaka-amazing, kung may mga kilala pa kayo na
Or kung kayo mismo gusto nyo bumili,
or kayo, mga ka-amazing, kung gusto nyong kumuha, ilagay nyo yung ano, tatawagan namin kayo.
mag-donate, tumulong.
Communicate tayo. You can talk to JJ directly na kung gusto niyo yung jersey niya, ipa-frame nyo to, mga ka-amazing, dahil again, this is certificate. Meron talaga tong ano, bawal gayahin, ha? Alright? So, Alfred Watermax, bro. Grabe, di ba?
yes. Hats off to you, bro. Thanks again for helping with PBA Moto Club's charity, monthly charity. Again, all the proceeds will go to the abandoned elderly home dito sa San Juan.
Oh, nag-message pa bigla. Try ko magdala ng wheelchair pagpunta natin para kina lolo at lola.
Ayun, laking bagay yan.
Dagdag pa. 50K, nagbigay na ng 50K.
Mas may papa wheelchair pa, ayos.
Magdagdag pa ng wheelchair. Wow, thanks bro.
So guys, thanks again. If you guys have any questions about this, please message us. And if you want to help in this charity in any way, that would be great as well. So thanks guys. Stay amazing always. And we'll see you soon on our next video.
Amazing.